Hi, hi, hi. Naa lang ko ikuan sa inyo ha, kanang i-share lang nako ha, ang kanang nahitabo sa akong kauban karon. Karon lang jud mga karon lang jud mga pila lang jud ka minuto nag-message siya sa ako, ay nag-voice message siya sa akoa. Naa siya pud sa isa ka villa didto. Medyo layo-layo diri sa akoa. Ako lang i-share sa inyo kung unsay nahitabo. Kay kaganinang kagahapon pa na siya na naay nagkuan sa iya nag nag nag-add daw sa iya na or nakita ba to niya nga post sa, sa TikTok man yata to or sa F B nga kanang kuan magpa-loan magpa-loan niya tungod lagi sa panginahanglan, dako kay sila kinahanglan nga kwarta sa Pinas kay nagka naay problema iyang igsuon nga iyang problema iyang igsuon. So mao to gigrab niya ang kuan naay naay nagkuan sa iya nga ibang lahi, naay nagkuan sa iya nga magpa-loan daw og ten thousand, twenty-four, twenty-four months ang bayaran nimo siya ang ten thousand, twenty, twenty thousand dirham, ten thousand dirham. Tapos bayaran lang na nimo siya sulod sa twenty-four, twenty-four months, tag four hundred sobra ang bayaran. Mao na to. Nagkuan na siya kay murag na-convince pud siya kay iya man kong gipakita gyud. Na-convince siya nga tinuod, tinuod ang katong magpautang nga dili scam, dili scam kay nagpapasa sa iya og mga I D, email, mga I D, nagpasa og passport ana, nipasahan siya. Ito siya og yana siya. May man daw ang nagkuan sa iya kung scam pa daw dili siya magpasa og mga requirements bali ba ang kuan identity identity I D niya. Mato mao na to ganinang buntag samtang nag nagkuan mi padulong diri sa trabaho, gisundo mi sa amo ang driver. Naay gipasa sa iyaha nga fill upan. Fill upan tapos mao na to kay para daw to sa bangko, bank account to to. Bank account nga kuan para dito ihulog ang kwarta nga iyahang gilon na ten thousand. Hindi ako pod ako po siyang gitawagan kay man siyang ti type T V kay kuan ti kanang nalipong daw siya, iyang gipa-screenshot ang mga kuan katong Katong gipasa sa lalaki nga asa ihulog ang kuan, asa ihulog ang kanang asa nga bank account ihulog ang katong pahatagon man gud siya deposit nga four hundred kapin dirham. Ato ako mo to didto ko na gipa kung aging adlaw pa mo to didto nako siya giingnan kung Monday. Giingnan nako siya nga maski kuan na siya, scam na, kay nahinumdom po ko sa akong kauban sa una sa isa nga company tong na-close na mo nga company. Naa po'y nagpa-loan didto one hundred thousand sulod sa twenty-four months po to. Unya kadto lang iya hapon, dako lang to ang gipangayo nga deposit, twenty thousand. Kung nilaging manginahanglan lagi ta, manginahanglan lagi ta nang ta nga maka-loan ta. Mao tong hingkuan pod ang akong kauban, hingkuan pod og kanang naningkamot pod nga maka-deposit og twenty thousand. Kay katong twenty thousand mura og paun pauna daw to nga deposit kay ang para matibuok og hatag ang one hundred thousand kay kanang kaltasan man lagi to sa mga advance interest, mga inana daghan to mga kuan, mga processing ba. Kato ko daw kato akong kauban adto, nakautang gipaun nangutang jud siya sa amoa, nakautang ito siya sa kuha og two hundred dirham kay gipuno lagi para makumpleto. Tanan mi giutangan adto nga kuan, mga kauban. Nya naa pod, ay dili tanan pero halos nya naa poy kanang kuan. Basta nya pagkahuman, sus, mao to na scam pod siya nga paghuman og dawat sa twenty thousand nga deposit, wala na, gi-block na siya tanan sa kutob adtong mga kuan kay naa man lagi mga G C G C. Gi tanan nga apil dito sa G C gi-block na siya. Kadto di ay kasabwat di ito niya. Mao to akong nahinumduman, giingnan nako akong kauban kaganina gahapon na maski ma-scam ka. Kay mao lagi to nahisgot ko sa akong kauban sa una nga company ang kuan, pero ang ako alang kay miingon man siya nga pasagdan ako nako kay ingon man siya nga pasa man ang mga requirements ana ko. Ambot lang pod, wa po ko kabalo adto sa iyaha kung naa ba gipakita nga mga pas passport ug I D nga nako. Mo mo tong gipasagdan nako kay yung ana man gani siya sa kuha nga giingnan daw siya nga kanang murag ana man siya nga apil lagi daw ko. Ako lagi kay kini lagi mo murag ako man gud dili man gud kaayo ko mo kuan mga ingon ana kay mahadlok man ko. Dili sa ingon mahadlok, wa po jud ko'y kwarta ikahatag. Ang ako man gong ako man gong kanang kuan, ako man gong mindset nako ba nga Mangutang gani ka kay wa kay kwarta ikahatag, unya pangayuan ba hinuon ka og i-deposit? Mao gyud na ako ang kuan, mao gyud akong mindset jud nga murag mao siguro gyud na nga dili ko bas dali-dali nga ma-scam kay di mao gyud na akong mindset nga imbis mangutang man gani ko kay wa koy kwarta, unya lisod-lisoron ko nimo pangita og i-deposit. Asa man ko mangita ana? Di ang akong kuan, wala lang nako siya, gipasagdan na nako siya kay uy, Ginoo ko, makasala man ko kuan niya. <laughs> Daghang mag mabubot gud ba. Kaya kadali lang kay nahigid man kong mura og liso oy. <laughs> Kanang mao ingana ko sa iya nga ay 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 ay, ay bahala ka. Di ba ka? Ingon ko nga ingana ko sa iya nga aw sige lang kay kung tinuod kung tinuod man galing makakuan ka, di mangutang pud ko ana ko. Mangutang pud ko kay may na lang ma ma hinahinaya ra man kahag bayad, di mangutang na lang ko para makasugod ko og payag ana pud ko. Pero ako nagkuan gyud ko sa iya, nagbuhat gyud ko kay og tinuod man galing mang mangutang na lang pud ko ituno sa naay gamay nga og kuan, naa man gay gamay nga natigom-tigom para sa kuan, may na lang madugang-dugang hana ko ba. Mao to, awan na. Karon na, karon lang. Mao to kung giingon na two minutes ako. Yung kuan siya, nag voice message siya kahilakon, ay kahilakon kay na-scam gyud daw siya. Ko mao to kung giingnan siya ko. Tama, mao lagi to akong giingon sa imuha, pero ikaw manggod mura manggod kang hing kuan, wa na lang pud nako siya gikuan. Mao to ko siyang giingon nga mao bitaw to akong giingon sa imo, gi-share nako sa imuha tong nahitabo sa akong kauban. Pero ikaw may nakabalo, di pasagdan lang ka nako. Kay kuan, ang ako pod namasin man pud lagi ka kay naa lagi sila problema sa Pilipinas. Dako sila problema sa Pilipinas. Mao to namasin pud siya nga matabangan niya iyang igsuon. Mao tong kuan kay dako kayo sila kwarta nga kinahanglan. Mao tong namasin siya. Nya unsaon man hinuon karon. Imbis kadto nga kwarta nga gideposit niya, dako na to kaayo sa Pilipinas ang four hundred. Moabot na to og mga five hundred, five, five K na to sobra. Karon palitan dako-dako mo six na to.
Grabe gyud no, di gyud nimo. Grabe gyud no, di gyud nimo makuan ang tao, kinaiya sa tao. Walay walay kanang walay konsensya nga kuan sila ilang lokohon ang tao nga kabalo na ning kamot ang tao nya lokohon lang nila. Oh, grabe. Malipay sila, makatulog sila ingon ana nga kuan. Mao na ka, kata amping gyud ta. Mag-amping gyud ta sa kuan, labi na kanang mga negosyo-negosyo nga kuan, mag-amping gyud ta kay ngano imbis na makuan ta nga makakwarta ta, mga yawat ta nga makakwarta, kita pa hinuon makwartahan. Mao na nga mag iknay gyud ta, mag mag amping gyud ta nga dili ta mabiktima anang mga taong kuan, walay konsensya. Kana lang, amping ang tanan, hinaot nga naon ta makuanan nga dili ta magmatngon ta nga kanang mga tawo.